Hello, madlang people! Mabuhay! O, di ba? Hindi halatang showtime fan. Okay. Magandang araw, magandang araw po sa ating lahat. Mga ka-YouTubers, maraming salamat sa napapagawi dito sa aking munting tahanan. Please pa-like and subscribe naman po. Tulungan nyo naman po ako makaabot ng kahit man lang one thousand. Sabi kasi nila at least one thousand daw. Mamomonetize ako. Please, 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 pag dumalaw po kayo sa aking tahanan at nag-iwan ng bakas, I will do the same. Thank you, thank you, thank you everyone. Keep safe. God bless. Enjoy your day. Mua, mua. Mabuhay, madlang people! Yan ang isang araw ko sa Boracay. Salamat sa aking kapatid na nang libre para makapasyal tayo dyan at ma-enjoy ang lahat ng mga activities na sinubukan namin gawin. Parasailing, boating, uh, parasailing, banana boat, kayak, and jet ski. Ayan. That's all for now. Thank you for visiting my channel. Please do like and subscribe. Please, sana po makaabot ako ng isang libo. <laughs> Please, please, please. Thank you everyone. Have a great day. Let's have fun. Enjoy life. Be kind. Try to share. Love, give love, enjoy.